Isang malaking uri ng panloloko ang ginagawa ng mga taong nagkakaltas sa mga ayuda na ibinibigay ng gobyerno sa ating mga kababayan. Ito ang deklarasyon ni Senador Christopher Bong Go sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order ni Senador Ronald Bato de la Rosa hinggil sa umano'y ayuda scam sa Davao del Norte at Davao de Oro. Hinimok ni Go ang Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment na imbestigahan ito upang matukoy ang mga nasa likod ng ayuda scam. Sila ay dapat kasuhan upang makulong at matigil ng kanilang gawain. Giit ng senador kung magkano ang dapat na tanggapin ng mga recipient ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation, Government Internship Program at TUPAD o tulong panghanap buhay sa ating displaced workers ay iyon ang dapat na kanilang matanggap. Humarap sa hearing ang mga beneficiaries at inilahad ang harapang pagkuha sa kanila ng pera ng mga tauhan ng local government. Isang estudyante na pinangalan ng Mayla ng Carmen, Davao del Norte ang nagkumpirma na 10,000 piso ang kanilang tinanggap na educational assistance. Ngunit kinuha ng mga tauhan ng munisipyo ang 9,000 pesos at 1,000 pesos lang ang ibinigay sa kanya. Nabanggit din ng mga tauhan ni Vice Governor De Carlo Oyo Uy na nagkakaltas ng mga assistance sa mga beneficiaries. Paniwala ni Davao del Norte Governor Edwin Jubahib, isang sindikato ang nasa likod nito na dapat malantad ang identity, makasuhan at makulong. Hinimok naman ni Senador Aquilino Koko Pimentel III ang mga local officials ng Davao del Norte na makipagtulungan sa investigasyon. Ito ang kanilang magiging ambag dahil sa posibilidad na hindi lang sa Davao del Norte at Davao de Oro ito nangyayari. Nanawagan naman si Senador Alan Peter Cayetano sa iba pang mga biktima ng ayuda scam na lumantad, magsumite ng mga ebidensya gaya ng mga larawan o video upang mapanagot ang mga nasa likod nito. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Del Paz, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.